Hello guys, mga chupapi! Hello for today's my video guys, magluluto tayo ng pusit. Ay, hindi pala pusit guys, is octopus kasi malaki siya guys. So adobong pusit ay octopus pala <laughs> guys. Eto na pala guys yung aking binili kahapon na octopus. Akala ko is pusit octopus pala to kasi pag malaki is octopus na pala yan guys. So ang akala ko sa pusit octopus is iisa lang. Ayan na guys, prepare ko na yung ating octopus guys. Atin muna siyang huhugasan and tanggalin natin yung kanyang mga itim-itim, yung kanyang mga tawag na tinta-tinta ba. Ayan, so kailangan natin siyang hugasan, then slice muna natin siya ng maliliit kasi hindi ko siya kayang kainin guys ng malaki, hindi kasi sa aking bungangers. So ayan na guys, ayan pinakita ko muna sa inyo ang laki ng aking octopus guys. Tara, let's washing washing na sa aking octopus guys. So, ayan na nga pala guys, tapos nahugasan yung aking octopus or pusit. Basta pag malaki is octopus siya guys. And then, kinat ko na siya ng gunting guys. Ewan ko kaninong gunting yan. Basta kinuha ko lang sa kitchen. Nakialam na lang ako kaninong gunting guys. Kinat ko na pala siya guys kasi hindi ko siya kayang kainin pag malaki kasi nga mahirap siyang kainin. Medyo matigas na kasi siya. Parang thunderbolts na kasi guys yung aking octopus guys. Ayan, cut muna natin yung ating octopus para i-adobo natin later. Hello guys, i-ready na natin yung ating panghalo sa ating uh, adobong octopus. Sibuyas lang and then luya and then bawang lang yung ating ihalo sa ating adobong octopus guys. Ayan ang isa. Then ito. And balatan muna natin siya guys. Masarap pag maraming luya para tanggal yung langsa niya. Akala ko guys, yung octopus sa pusit is iisa. Magkaiba pala yun. Pag malaki pala is octopus, pag maliit pala yung pusit. Kaya pala pala sabi ko kanina is pusit, yung pala is octopus. Yan, so balatan na rin natin yung ating sibuyas. Yan. Guys, mura lang di sibuyas dito sa ano, sa Middle East. Pilipinas lang yung mahal. And then, hiwain na natin ang ating sibuyas guys para sa ating pagluto ng ating adobong octopus. And then, hiwain na rin natin ang ating luya. Kahit malalaking hiwa, okay na yun guys. Pwede na yung hiwa, pwede na yun. Kasi pang ano lang naman siya, pantanggal sa langsa siya, pampalasa rin siya. And then, pitpitin na natin yung ating bawang. Ayan, ganyan lang. Para mas mabilis. Ayan.
Mm. And then, ano lang natin siya ng kaunti guys. Yan, biyatin lang natin ng kaunti yung ating bawang. Ayan, pwede na yan guys. So tara, let's start to cooking na guys. This is for, ito yung aking, ano po, breakfast. Breakfast lunch kasi late na rin ako nagising. So eleven na dito ng tanghali sa Dubai guys. So break lunch na rin. Ilalagay natin guys yung mantika. And next is, ano to, luya. Ayan, so kailangan muna natin papulahin yung luya guys bago natin ilagay yung bawang. And then next yung bawang guys, ilalagay na natin. Lalagay na rin natin yung sibuyas. And then next, ito ilalagay natin guys yung ating hiniwang octopus. And lagay lang natin sila siya ng bahagya. Then takpan natin ng ilang seconds. And then lagyan natin siya guys ng isang pirasong Knorr. Ayan. And open natin at haluin natin ng bahagya lang din. Takpan natin siya ulit. And saka na natin ilalagay yung ating toyo. Ayan, lagyan natin siya ng toyo guys. Ilalagay na natin guys yung ating konting suka. And lagyan natin siya guys ng kaunting water. Natin siya ulit guys. One, two, three. Ito na guys yung ating finished product sa ating pugitang adobo. Ayan siya. Pinatuyong pugitang adobo guys na nagmamantika. Ang sarap. Tapos doon ikaw na bahala magluto. Sabi ko nga ano na, hello guys, kain tayo guys.
Hindi mo sa
Ito yung ulam ko na niluto kanina guys, na octopus. Akala ko pala is pusit. Octopus pala ito guys. Pag malaki pala is octopus.
malaki octopus.
So hindi ko alam kung masarap <laughs> pagkaluto kasi parang medyo napaalat siya guys. Hmm? Okay naman siya pag may kanin.
Masarap yan sa ulam kasi sa kanin.
Mm-mm. Kumuha ka pa doon, no?
Pero kung kapahin mo lang.
Si ano kasi, si sister kasi, maano yun masilan sa pagkain. Si sister, kumbaga, ang gusto niya yung mga prito-prito.
Mm. Mm.
Kumain ko lang mo ka. Ano, makikain lang talaga siya.
Andiyan wala si ano, si, si Richie.
Hmm? Oh.
Wala na niyang trabaho.
Ano yun? You know?
Mm.
Ah?
Wala na niyang trabaho.
Mm-mm.
Dahil
Basta naman siya, may mga kapatid siya dito, no?
Mm. Pati
Kumakain ko. Malambot naman siya, medyo lang maalat. Huwag ka lang kumain masyado ng sauce.
ang lalaki ng ito pala.
Ang lalaki nga, kaya sabi ko kung gusto mo, bigyan kita ng isa. Tapos ikaw na magluto. <laughs> Mura lang kasi sabi ko sa ano? Sa Anis ko.
Sa listo ka naman namili.
Mm, hindi ako makapunta doon, malayo. Mura lang kasi nabili ko lang siya ng nine dirhams.
Mm.
Pero ang dami.
Kano sa
Mm?
malaki
Mm-mm. Kahit ako naalatan sa kanya. Hindi lang ako nagsasauce.
Pinag-ano.
Mm-mm. Ay, ang tawag ng tawag.
Gusto mo gulay?
Mm, hindi. Hindi lang. Ma.
Binigay din ko sa akin yan.
Ate?
Puro bigay. Doon ako kakain.
Sige, sige.
Buka.
Mm-mm.
Mm, ano ka na dyan? Buko.
<laughs> Bye guys!